Ikinatuwa ng minority bloc ng Senado ang pagkakaabsuelto ni dating Senadora Leila de Lima sa mga dalawa sa tatlong drug cases na isinampa laban sa kanya. Naabsuelto kanina umaga si De Lima sa ikalawang kaso sa tatlong drug cases nito sa Muntinlupa Regional Trial Court. Pinuri naman ni Minority Leader Aquilino ‘Koko’ Pimentel III ang korte sa pagiging tapat nito sa kanilang mandato na magbigay ng hustisya nang walang takot o pagpabor sa pamamagitan ng higpit na pagsunod sa ebidensya. Sinabi naman ni Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na nananaig na sa wakas ang hustisya. Ngayon acquitted na aniya si De Lima ay inaantabayanan nila ang ganap nitong paglaya. Iginiit ni Hontiveros na naitatama na sa wakas ang aniyay mga maling salaysay at mga kasinungalingan na nagdulot ng pagkakakulong ng dating senadora. Dagdag pa ni Hontiveros na ang tunay na hustisya para kay De Lima ay makukumpleto lang kung ganap na maisasiwalat ang katotohanan sa likod ng planong pagpapakulong sa dating mambabatas. Umaasa ang senadora na ang development ng kaso ay magiging daan para sa hustisya sa lahat ng mga biktima ng war on drugs. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.